Morning sa inyo mga idol, kagigising lang natin yan, oh. Timpla muna tayo ng kape, nag-init tayo ng tubig. Yan, naka <clears throat> salang na yung ating tubig. So, hindi pa kumukulo. Hintayin muna natin na kumulo yan. Gagawin natin muna mga idol, mag-harvest muna tayo ng ating gulay. Ng ating papay, ah, ng ating patola. Kasi marami ng bunga. Harvest muna tayo ng ating patola. Pati alugbati nga natin, pwede na ma-harvest. Mamaya na. Kaya ang lalaki na. Unahin muna natin dito sa loob. Oh, ito. Laki. Yan, isa. Yan, oh. Sabay na rin natin to mga idol. Eh, mamaya na natin itong malaki muna na isa. Yan o, dalawa. Ito na dalawa. Ito pangatlo. Lapag muna natin dyan. Wow. Yan, apat. Pa. Para dumami na naman yung bunga. Harvestin na lang rin natin itong isa mga idol. Naiwan kasi may meron pa namang mga maliliit. Para sabay-sabay na sila.
Meron pa namang naiwan na ano, maliliit. Yeah, ito yung ating harvest mga idol. Yan o. Anim na piraso. Yan o. Diba? Pag may tanim talaga mga idol, may aanihin ka. Anim na piraso. Lalaki. Laking bagay rin to mga idol. Sa bilhin mo yung patola ngayon, magkano yung patola, di ba? Dito natin sila guys sa ating bahay kubo. Oh. Anim na piraso. Wala mo yan pag binili mo. Inom natin yung ating sinalang na tubig. Kasi magkakape tayo maya maya. Ayan, kumukulo na rin. Kape na rin tayo. Ayan o. Yan, hanggang dito na lang mga idol.